What's up, what's up mga ka-Tito Bhar? Magandang umaga po at nagpapasalamat po si Tito Bhar sa umagang ito dahil tayo po ay 500 subscribers na! Yay! Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta po sa ating channel at sa mga bago po na mga nag-subscribe. Maraming salamat po, buong puso po ako nagpapasalamat dahil tayo ay lumalago at lumalaki yung ating channel. Ay maraming maraming salamat po sa bagay na yan. Timely po yung pagka-message ni Sir. Hindi ko po mabasa yung ano, wala siyang pangalan. Sabi niya dito, Tito Bhar, pwede po ba gumawa ka ng tutorial na long distance naman ang ibiyahe? Kung may nakukuha din pabalik. Thank you in advance. God bless you po. Subukan po natin, itry po natin na mag long distance kung may nakukuha ba pabalik kung ikaw ay mag long distance. Dito lang po around Metro Manila po yung karamihan kong biyahe. Dito po sa Manila ay maraming booking ano. Yun po yung nakasanayan ko na dito ako nagbabiyahe. Try po natin na magbiyahe ng long distance kung may nakukuha ba pabalik. Tayo po ay babiyahe na sa umagang ito. Nawa ay ingatan po tayo ng Panginoon at gabayan po tayo sa ating pagdadrive po na paghahanap buhay. Okay. Andito na po ako sa first booking ko at ito po, sinakay na yung unang booking natin. Outdoor panel. Dalhin ko po sa Calumpit, Bulacan. At maghintay-hintay tayo na ay pabulacan din para hindi naman masayang yung ating biyahe dahil napakaluwag pa ng sasakyan ni Tito Bhar. Okay, hintay-hintay po tayo. At maaga pa naman. Time check,
Pinasa ko na po yung ticket sa inyo, inaantay na po ng Lalamove.
10 a.m. ng umaga.
Para makaalis na po.
At may nakasabay na po tayo na booking papunta naman ng Santa Maria, Bulacan. Dito rin po yung pick up sa Doña Imelda. At hinihintay ko lang yung payment nitong panel na to kasi hindi ako pinapalis hanggat hindi pa nagbabayad yung customer.
Yun yung ano, patakaran nila. Ang gusto ng customer, umalis na agad ako. Sisend na lang sa GCash. Kaso mahirap daw po yung ganun. Nawa ay mabayaran na nang ako yung makaalis na. At yan po mga katito Bhar, at napick up ko na yung pangalawang booking. Ito yung papunta po ng Santa Maria, Bulacan. Mga plastic ano po siya, cabinet. May kasamang foam at rice cooker. Try natin ngayon ang mga long distance. Okay, deliver na natin. Let's go! At yan po ang Philippine Arena.
Wow!
Dito po yan sa Santa Maria, Bulacan. Ito po ang pinakamalaking arena dito sa Pilipinas. Tama ba? At nandito na po ako sa anong lugar to, sir? Catmon, Santa Maria. At ito po, naibaba ko na yung mga gamit nila, sir. So ang next kong location, itong drop off natin sa ano, Calumpit. Medyo malayo pa daw, pero malapit na rin dito sa Bulacan. Tapos sana ay makakuha tayo pa Manila para okay naman yung ating biyahe ng Lalamove dito sa Bulacan. Okay, maraming salamat, sir. At yan mga katito Bhar, diretso na tayo doon sa second drop off, Calumpit, Bulacan. So, nagtry tayo na mag-accept ng booking ng mga ganitong long distance. At papakita ko sa inyo kung alin nga ba yung magandang mga booking. Metro Manila lang ba? Doon ka lang magpo-focus sa napakaraming booking? O pwede ka rin mag-accept ng mga ganito na long distance. Titingnan natin kung alin ba yung maganda ang kitaan. Long distance o along Metro Manila lang. At malalaman po natin mamaya kung Maganda ba yung mga long distance o mas sanay po ako kasi sa Manila eh. Doon kasi sa Manila, pagkababa mo, may mapipick up ka kagad na medyo may kalapitan lang. Dito, sa ganito mga long distance, ang ginagawa ko naman, may mga experience din ako pag long distance. Pagka malapit ako sa location at may pumasok agad na booking papuntang Manila o kahit saan bandang Metro Manila, kinukuha ko na para makauwi ako pabalik nang may sakay. Yun yung maganda doon. Pagka nakakuha po tayo ng double booking papuntang Manila, panalong panalo tayo nito. Okay, antabayanan po natin at deliver na natin to. Let's go! At malapit na po muli tayo sa isang drop off dito sa Calumpit. Damang-dama ni Tito Bhar ang init dito. Sobra. Grabe. Nagwiwiring-wiring na yung aking paningin. Sobrang init. Ingat po tayo mga katito Bhar. Magbaon tayo ng tubig. At iwasan natin ang ma-heat stroke. At nandito na po tayo sa City of Malolos, Bulacan. At habang papalapit po tayo sa ating second drop off dito sa Calumpit, ay may nakuha na po tayong another booking. Papunta naman ng Muntinlupa. Alright, makakabalik na tayo agad ng Manila. At yan, malapit na po tayo sa drop off at dito rin po sa Calumpit ang pick up. Itong dadalhin natin sa Las Piñas, Muntinlupa. At nandito na po tayo sa Calumpit, Bulacan. Yun, kinuha na ni Kuya yung aking dineliver. At kukunin ko lang yung payment dito kay Sir. At nandito tayo mga katito Bhar sa tulay ng Calumpit, Bulacan, sa may Gatbuca. At ang napick up po natin dito ay mga parts ng sasakyan. Dadalhin ko po ito ng Sucat, Parañaque. Ito po, na-pick up ko na. Init. Suzuki Swift. At saka siguro kukulayan na lang to. Update ko lang po kayo mga katito Bhar. Blessed na blessed po tayo ngayon at dalawang booking po ang nakuha ko dito sa Calumpit, Bulacan. Ito pong isa, itong mga auto parts ay dadalhin ko sa Sucat, Parañaque.
At yun po mga mags at gulong ay sa Las Piñas po yan. Napakaganda po ng book na to dahil dito rin ako nag-deliver. Tapos ang isa pa nito, itong isang bumper na to, really kong biyahe na may bayad. Kaibigan ko na nagpasabay. At ang bayad niya sa akin is 1.5. So, nandito na rin tayo kaya yan, doble-doble ang ating nakuhang blessing. At nung pagpunta naman po natin dito, may double book din tayo kaya goods na goods yung biyahe natin ng long distance. Napakaganda po pala dito sa Bulacan. Maraming booking. Ang daming pumapasok pero hindi na kasya. Tsaka double book na yan eh, kaya hindi na pwede. So yun lamang po. At siguro by next day, sa mga susunod ay tatry natin yung mga gantong mga long distance, lalo na dito sa parting Bulacan. At yeah, deliver na po natin to sa Muntinlupa. Muntinlupa, Sucat, Parañaque, magkatabi lang yan eh. At Las Piñas. All right, let's go! At yan po mga katito Bhar, may nasusunog na namang
Oh no!
establishment, ano? Bira, halos araw-araw po may nasusunog. At hindi natin alam kung saan banda to. Parang sa may San Juan. Or dito lang to sa may kuwan eh. Wait, tingnan natin. Usok eh. Dito sa may Tatalon. Itong tapat na to, Quezon Avenue po to. Oh, laki ng kuwan. Yan. Ang laki, ang kapal ng usok. May nasunog na naman. Ayan po, kapal.
De Los Santos Medical Center. May naano pa yung mga ibon, oh. Grabe, lakas. Naibaba ko na mga katito Bhar yung mga gamit ng sasakyan. At papunta na tayo dito sa mga mags, gulong. Hindi ko na na-video kanina kasi nagmamadali itong sa may ano, ito sa may Alabang. Nagmamadali itong mga mags. Kaya hindi ko na na-video yung binababa ko kanina. So malapit na rin tayo. At nandito na tayo mga katito Bhar. Naibaba ko na yung mga mags dito. Sige po, at pauwi na ako. At nandito na tayo mga katito Bhar sa Santa Ana. At may nakuha pa tayong pauwi sa bahay. Ayun oh, 5 box na puro sapatos. 5 box lang daw yan eh. Eh di syempre, alangan namang tanggihan ko ay blessing ano. Pauwi na din lang ng bahay, kunin mo na. At naibaba ko na po yung 5 box na sapatos. Dito, babayaran na tayo ni sir. At pauwi na po ako sa bahay. Ay, thank you. Magkano na yun? 400. Uy. Uy, uy, uy. Nicole. Oh. Magandang gabi mga katito Bhar, at tayo ay nakauwi na dito sa bahay at sa sobrang init po ng panahon ay naranasan natin ang mapagod, magutom, mauhaw. Pero blessing po dahil tayo po ay nakalimang biyahe sa buong maghapong ito.
At napakaganda po ng naging biyahe natin. 5 lang pero sulit na sulit po dahil na-try po natin na mag long distance. At blessing po dahil yung paglo-long distance natin ay yung mga favorite ko na mga ibiyahe, ayun po yung nakuha ko, ano. At tamang-tama, talagang makita po ninyo doon sa video na napakaganda po pala ng long distance na yan. Long distance travel, long distance na mga biyahe po natin. At yan, nakita natin na baka araw-arawin ni Tito Bhar na mag long distance na, no.
Yes!
At talagang natunghayan po ninyo kung gaano kaganda yung naging booking po natin sa buong maghapon. Kaya maraming maraming salamat po sa patuloy na inyong pagsuporta. At tayo po ay 500 subscriber na. Nagpapasalamat po ako sa inyong walang sawang panonood at pagsuporta po sa aking channel. At sa mga bago pa lang po dito sa aking channel, baka naman pasubscribe naman po para mas lalo pang lumago at lumaki po yung Tito Bhar's Vlog. Yan po, maraming maraming salamat po muli at God bless po sa bawat isa. Bye-bye!